Okay.
Hey guys, ayan, andito kami sa Goldcoast. <laughs> Bigla kaming napalipad dito dahil kay Master. Master, mag-hello ka, Master!
Hello.
Ito ang aming gang dito na from from Upper Kedron, tapos naging Cleveland, tapos naging Goldcoast. <laughs> Lumalayo na kami, guys.
Yeah, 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 yeah.
After dito, ewan ko kung saan na, diba? Stanthorpe na naman daw, tapos may mag-Melbourne, may... Feeling ko pupunta na kami ng Pluto nito. <laughs>
Pagkatapos po namin sa Melbourne, Tondo.
Tondo. <laughs> Ayan, guys. So, ayan, tingnan nyo naman, merong, may, syempre, may pagkain, no? Syempre, hindi nahuhuli. Ayan, dinakdakan. Tapos ang tosino na panalong-panalo, mas masarap pa sa mga commercial na tosino.
Ito, dinakdakan.
Diba?
Ito, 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 ito.
Oh, ayan o, ayan o.
Ito, ito, dinadakdakan ako.
Ruby's Special Tocino.
Ah, diba? Meron na. Gagawin ng negosyo, Jay.
Sa una kagat.
<laughs>
Ito si, uh, pangalan nito?
Sa unang kagat, sapak.
Perdes. Perdes dinakdakan.
Ay, for this, dinakdakan.
Oo.
Grabe, guys. Ang sarap. How do you find it, Michael?
Kasi dinadakdakan din asawa.
Yes?
Ito.
<laughs> So,
Yung dinakdakan na yan.
oh.
Yan ang ano, papatikim ko doon sa magiging next na asawa ko. May gayuma eh.
Oh. Ah.
Ay, uh, gayuma.
<laughs> Ayan na, ayan na, ayan na, guys.
Joke lang yun, joke, joke.
Nagre-ready na, nagre-ready.
Gayuma o rayuma?
So, guys, um, andito kami. Actually, dumating kami mga eleven thirty ng gabi.
Is it is it abuto to?
So, um, bukas ang celebration ng birthday ni Master.
Gayu.
So, dito kami. Dito kami sa Wyndham Surfers Paradise, Goldcoast.
Kain na, kain na.
Ayan. So, kakain na ako ng tocino.
Pag Sabado.
Good morning, guys. Ayan, nagising na kami. Wala kaming tulog actually. Mga three hours lang yung tulog. <laughs> three hours lang yung tulog namin, guys.
Darating mo akong Diyos, ah, dapat may pera na ako dyan.
Pero, pero okay lang kasi, 'di ba? Dami naming dami naming ganaps.
Take yung credit card sa Friday.
Tapos inyo, yung breakfast namin made by the rubbish vlogger na si Jay. Nag-arroz caldo kami. Ang sarap na arroz caldo, guys. Promise. So ngayon naman, madam, ano na yung ginagawa natin ngayon, madam?
Di sausaw na kape. Ay, di sausaw na ano.
Sa Ayan.
Sinusaw na pandesal.
Total, may time naman kayo, Malu.
Ayan, pandesal naman kami ngayon, guys. Ah, pandesal.
Kung naisasama niyo na rin sa ano,
Saw, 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 saw. Tapos si Tisoy flat. Ayan, oh, natutulog, oh.
yung Phillip Island.
Ah, si Tisoy flat.
Kasi, para hindi niyo na ba yung babalikan pa na nagpunta kami doon?
Mm. Humihilik pa si Tisoy. Oh, ayan naman si Ate Ruby.
Ganun ba? Kung may oras pa naman kayo, puntahan niyo na lahat.
Magluluto siya ng sushi. So, ngayon, ito yung celebration namin for Arnold's birthday.
Ate Malu, mga ano, seven, gano'n.
Advance. Diba? So, mamaya we'll go to the, ano, yung sa swimming pool
Magkano? Seven ng gabi?
Oo, pwede na yan.
ng Wyndham.
Magkano?
Nandito kami sa Wyndham uh, Surfers Paradise ng Gold Coast.
Magkano nakuha mo na yung ano mo?
So, ayan. Yan yung birthday celebrant namin na si Bossing.
Oh, sige. Check na natin ito.
Boss. Oh, yan. So, guys, iyo, ito, nagkakape muna kami.
Ano mo na yung mga, ano, ito na kasi ano.
Ayan.
Good morning, Gold Coast! So guys, andito kami sa Gold Coast pa rin. Um, so we are in Wyndham. Uh, Wyndham Surfers Paradise. So, yan yung view ko guys, oh. Yan na yung dagat. Diba? Yan yung Surfers Paradise. Gold Coast. So, yan. So, yung mga resort guys. Mga resort sa ano. Mga kapitbahay na resort. Tapos, natatakot ako dito sa ano. Yan eh. Diba? Ang ganda. Yan na yung dagat. So, mamaya pupunta kami dyan sa beach para, ano, para makita. Um, it's summer here in uh, Brisbane, Australia. Kaya, um, the weather is nice. Um, and very sunny. Pero hindi siya mainit kasi yung hangin is malamig. Yan. Okay, pinakita ko lang sa iyo, yung, sa inyo yung, ano, yung view dito. Mamaya naman lipat kami ibang room, uh, hinterland view naman, hindi yung dagat. So, yung bukid naman. Okay! Hey guys! Ayan na naman kami! I'm with the girls! These are my gang today! So, we are at Surfers Paradise. Um, we're actually walking towards the supermarket because um, the girls are craving for Oreos. So, we're gonna have some Oreos. And then, we're gonna go to the dagat mamaya. So, we'll have a look kung ano yung mga ganap doon. And ngayon is lakad-lakad na kami ng aking mga mga kaberks, ang mga millennials. Yan. So, um, kakakain lang namin. Kung naggumawa ako ng taho, I forgot to vlog about the taho. Pero next time, I'm gonna vlog it. So, andito kami ngayon. Naglalakad-lakad sa Surfers Paradise. Diyan kami tumira kagabi guys sa Wyndham. We are still here sa Surfers Paradise. And that's where we stayed for the night. Michael and I will go home tonight, but um, the girls and the rest of our gang will stay for another two days. So, and we are still here. Hi guys! So, andito pa rin tayo ngayon sa Wyndham Surfers Paradise. So, yung snack namin today is taho. So, instead na bibili kami ng taho, hindi na kami bibili kasi I, I can make that taho. Uh, the simplest possible way. So, syempre guys, ano yung gagamitin natin? Gagamitin natin? Una, silken tofu. So, itong silken tofu, mabibili mo sa uh, kahit saang supermarket. I got this from Woolworths. It's only around two dollars thirty min, uh, thirty uh, two dollars thirty cents. So, pero yung piliin mo is yung smooth Soft and smooth kasi may firm din na tofu. So, gamitin mo yung soft, okay? So, to prepare this one, kailangan mong i-boil. Ah, uh, i-boil, i-steam pala. Kailangan mong i-steam uh, for ten minutes. And then after that, gaganin mo siya, i-ano mo, i-scoop mo siya ng paganyan. Tapos, ito na yung gagamitin mo. So, to assemble, tapos, yung iba nating ingredients is, um, meron tayong tapioca pearls. The tapioca pearls, I used dry tapioca pearls. And then, nag-boil ako ng water, saka ko nilagay yung tapioca pearls. So, pag mali yung procedure mo sa paggawa ng pag-boil ng tapioca pearls, ang tagal mal- maluluto ng tapioca pearls. So, wag mo nang ilagay yung tapioca habang hindi pa kumukulo yung water. Okay? So, ayan, meron tayong tapioca pearls. Tapos, ito, ito yung arnibal natin. Yung arnibal natin is water lang at saka brown sugar. I-boil mo lang siya. So, ayan, oh. So, guys, ngayon mag-assemble tayo ng to, ng ano, ng taho. So, lagyan natin ng ng ano, lagyan natin ng tofu. Tapos, tatlo na lang yung hindi pa nakakain ng taho today. So, ito na yung last batch ng taho natin. Kasi kanina kumain na kami, tsaka yung mga girls, kumain na. So, tatlo na lang yung natira. Tapos, so, si Michael, si Karen, at tsaka si Roel na lang yung hindi pa nakakain. So, pag-assemble mo, lalagyan mo lang yung ano, yung tofu. Yung silken tofu. Yan. So, yung itong isa, hindi ko na niluto kasi um, tatlo lang yung hindi pa nakatikim. So, for next time na yan. And then, so ito na yung cups natin, tatlong cups. Lagyan natin ng tapioca pearls.
Kaso ito yung original na da- bawang, no?
Pearls. So, yung background ko guys, medyo merong nagluluto din dito. Yung mga chef namin, si Chef Jay at saka si Chef Bossing uh, Arnold. So, andun sila. Ipan mo doon yung ano. Yung, at mag-hi kayo sa aking vlog! Oh, yeah.
Hello!
Hello, hello.
Flex mo yung vlog mo.
Ah,
Flex the vlog. He wants to say his vlog, be.
please like and subscribe to my channel. It's called The Rubbish Vlog. It's rubbish, by the way. So you can't really uh, see good content, but please, please, <laughs> I'm begging.
So, guys, ayan. Nilagay na natin yung tapioca pearl. Andyan na.
Yeah.
And then, lagyan na natin ng ano niya, ng arnibal niya. Okay. Meron na tayong pataho, guys.
Oo, bukas na lang. Kanina pa tayo nag-barbecue.
Okay, so ready na yung ating taho.
Pag gusto rin ng barbecue ng ay, sila sabi.
Ayan na. So, yun ang ating taho.
Pwede na sa
So, kahit nasa ibang bansa ka guys, pwede kang gumawa ng taho. Diba? Pwede kang gumawa ng taho. Yan oh.
Oh, beer mo.
Okay, so yun lang muna today.
Oh, kahit ano. Kasi ano lang naman tayo.
Um, kasi uuwi na kami back, back to Brisbane mamaya, mga, siguro mga eight p m So magdi-dinner lang muna kami ni Michael dito with our friends.
Chill lang tayo. Oo, puputok yun pag
And the rest of the friends will stay here at Surfers Paradise kasi meron pa silang two nights.
ah,
Uh, yes, tonight and tomorrow night. So kami, may pasok kami ni Michael bukas, so hindi na kami magsistay na matagal.
uh, ah, five. Five twelve tayo.
So that's all for today. Thanks. Bye. Okay.